Hello, yo! What's up mga kasaitams, mga idol? Uh, ngayong gabi, good evening. Ah, yun mga kasaitams, kita nyo itong aking hawak-hawak, yakap-yakap. Ayan. <laughs> Ito yung mga damit na bigay ng aking kapatid na si Play one X P. Ayan. Yan ang YouTube channel niya, Play one X P. Mega mega love shout out sa iyo, Play one X P idol. Ito, mga damit na pinaglumaan niya. Oh, ang dami niya, no?
Sana all.
Hmm? Wow, ang bango. Mga damit na pinaglumaan ng aking brother. Play one X P, mega mega love shout out sa iyo. Maraming salamat ito. Yan, marami na akong t-shirt. Hindi na ako kailangan maglusa sa tatlong pirasong t-shirt araw-araw. <laughs> Ayan, oh. Kana, wow, ang ganda.
Sana all.
Kulay green. Idol na idol ko itong kulay na to. Tamang-tama. Wow. Ayan, never ending fun. Oh, yeah. Never ending fun ang nakasulat. Ang ganda. Ayan, isa. Ito. Lagay natin dito. Isa. Malinis tong sahig namin, ha. Malinis to ni Missus Wifey. Araw-araw. Kahit hindi ito tiles ang sahig namin, pero malinis. Ayun, meron pang short, oh. Ginupitan na short. Pinutol. Wow. Ayan, anong brand? Wow, Levi's. Original. Ibang klase. Ito, anong brand nito? By Numa. T R A nineteen sixty-one. Ewan ko anong brand nito. Saan ang nakalagay T R A. Pero magandang tila siya. Maganda ang kanyang tila. Converse, may star. Ayan, ito kulay blue. Wow, pang babae yata ito.
Nice.
Pang babae, ayan.
Sana all.
Ayan, pang babae yan. Ayan, ma maiksi ang yung bukton niya. Maiksi ang bukton.
Then, ito, ito. Uy, medyas. Yan. Okay.
Sana all.
Medyas mga kaibigan. Gandang medyas. Uy, ano to? Stocking. Ano to, stocking? Kulay brown, medyas pa rin. Ito, stripe na medyas. Yan. Yan. Pinagmul pinaglumaan ito ng aking brother. Yan. Binigay niya dito sa akin. Habang sa work ako, pinadala niya dito. Yan, kulay yellow. Anong brand ito? Mossimo. Mossimo ang brand. Kulay yellow. Then ito, ano to? Medyas pa rin. Yan. Kulay maroon. Pula. Yan. Mga medyas, mga mga kasetams, mga medyas. Yan, dami. Yan, maliliit na medyas. Oh. Hindi naman siya mabaho. Hindi siya mabaho. Bangong downy. Bangong downy. Yan. Ayan. Mga medyas na nakalagay dito sa isang supot. Yan, dami. So, hindi natin yan iwasin pagtingin. Dito tayo mag-focus sa t-shirt. Wow, pang babae pa rin. Pang babae. Kanyang asawa siguro to. Ah, pang lalaki ay. Pang lalaki. Ayun. Ito. Ang lalaki din. New York City. Wow. Manhattan. Ah, parang nasa New York na to. Parang nasa New York ako nito mga sitams. Pagsusuot ko dito. Uy, bag. Ayan. Mapapalitan na yung bag ko every, every week. Kulay itim. Paborito kong kulay. Papalitan na yung bag ko every week. Wow, tama-tama. Wala pang sira mga kasaitams. Hindi pa siya sira mga kasaitams. Yan. Nag-fade lang siya dito. Dito banda, pero okay na din. Pang rugged. Ruggedy, ruggedy. Uy, meron pa isang supot na maliit.
Masyado bang malayo ang camera mga kasetams? Dumistansya kasi ako dahil ang tiyan ko at saka nakahubad pa. Ayan, mga medyas din.
Sana all.
Ayan, mga medyas. Ayan, dami. Ayan. Ang medyas ko dyan, isang piraso lang. Alternate, laba. Laba ngayon, bukas o suot. Ayun, suot naman oh, pinutol. Oy, Levi's. Mahilig siya sa Levi's mga kasetams ng kapatid ko. Levi's. From, from calzones to short. Ito. Wow. Wala na, wala nang garter. Use, use na. Oh, mayroon pala ito. Panglak, ganun. Jersey. Short, number nine. Ayun. Meron pa. Ito, maganda rin ang kulay yun. Ang mayaman. Ang mayaman ang kulay. Oh. Wow, stripe. Wow, L G. I G. Ah, I G, Instagram. I C rin, I C. I C. Oy, Lee ang brand mga kasetams. Lee. Ayun, Lee. Branded. Ganda. Yan, last is last two. Wow, ang ganda ng mga kulay mga kasetams. Wow, sleeveless. Wow, meron akong sleeveless. So, sana ito yung nauna. Hmm? Bangong, bangong, kuan, multicab, oh, multicab, oh, multicab. Bangong downy. Amoy multicab, o yung sasakyan, oh. Ayan, tama, tama. Wow, ganda. Then, ito last. Wow, ang dami ko nang masuot nito. Tama ng, dami ng lalab, lalabhan si ano, Whitey.
Mm.
Yan. Hmm. And so, ayun. Suot natin yung sleeveless. Tama-tama, may, may sleeveless. Sana yung, ito yung nauna kanina. Nagba-vlog tayo, <laughs> hindi tayo nakahubad. Hmm? Wow.
May stripe.
Itong stripe, try ko daw to.
Next.
Tamang-tama, may lakad ako bukas, may akong suot. Suot ko to bukas, itong stripe. Punta ako ng sementeryo sa aking mama doon. Kapit ko, kapit ko doon. Hmm. Wow. Okay, saktong-sakto. Hindi pa ako masyadong malaki dahil nasakto siya. Okay. Ayan.
And so, ayun mga kaseconds. Play one X P. My brother Junjun Tamayo. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye.